Sisimulan natin ang kwento ng nabuhay muli at nagmay-ari siya ng dakilang impyerno. Bumaba na ang mga masasamang Diyos, ibinagsak ang mundo sa apocalypse at kaguluhan. Ang mga tao ay nagiging mga zombie. Tumaas ang blood moon sa ibabaw ng nasirang lungsod. Sa mga guho ng sirang metropolis, ang ating bida, si Zia Yan, ay binugbog, duguan at sugatan. Sa di kalayuan, ang mga demonyo ay nagdulot ng kaguluhan ng walang kahit isang katiting ng awa para sa populasyon. Ang kanilang malalakas na hakbang at malalakas na paa ay sumira sa mga gusali, na sinira ang semento na parang papel. Sa ilalim ng utos ng demonyo, isang hukbo ng mga zombie, mga undead na halimaw na gutom sa laman ng tao. Ang ilang mga nakaligtas ay sinubukang tumakbo para sa kanilang buhay, desperadong kumapit kahit walang pag-asa. Sa kabilang banda sinipa si Zia Yan ng kanyang matalik na kaibigan, habang siya ay nakadapa, ang kanyang kasintahan ay tumatawa sa kanyang kamalasan. Pagkatapos ay sinimulan siyang buhusan ng gasolina ang sugatang katawan nito, na tinatakpan ang bawat pulgada. Ang bruha at ang matalik niyang kaibigan na kontrabida ay nagsabi ng kanilang mga sarkastikong pagpapaalam habang ipinagmamalaki ang kanilang ninakaw na kayamanan. Ninakaw ng matalik niyang kaibigan ang pinakamahalagang bagay na pag-aari ni Zia Yan, ang tanda ng anim na dakilang impyerno. Habang masakit na pumapasok ang gasolina sa kanyang bukas na mga sugat, tumingin si Zia Yan sa lalaking itinuturing niyang matalik na kaibigan. Ang tanging inaalala niya ay ang kapakanan ng kanyang nawawalang kapatid na babae. Ang kontrabida ay nag-activate ng token, na tinawag ang kapangyarihan ng isang napakalaking oso na may suot ng mga bungo ng mga biktima nito bilang isang kwintas. Inamin ng mayabang na kontrabida na ang kaibig-ibig na maliit na kapatid na babae ni Zia Yan ay kinaladkad na sa kanyang kahabag-habag na pahingahan dahil sa pagiging istorbo. Hindi bababa ang kanyang dalisay na dugo ay lubos na kapakipakinabang para sa ibang bagay. Kahit galit na galit ang ating bida, walang lakas na tumayo si Zia Yan para lumaban. Ang mga uma-atres na nakaligtas ay tumingin sa kontrabida ng may pag-asa. Kilala nila siya bilang Shi Jun, ang pinakamalakas na gumagamit ng kakayahan na pinagpala ng mga Diyos. Nang yakapin ni Shi Jun ang bruha at lumipad, iniwan niya si Zia Yan na may dalang masakit na regalo sa paghihiwalay, isang nakasinding lighter na naglalayong sunugin siya ng buhay. Ipinagpatuloy ng higanteng demonyo ang mapanirang pagsulong nito hanggang sa matugunan nito ang tinatawag na higanteng oso. Nang hindi nakagapos sa pagkakatali nito, nakipagbuno ang dambuhalang hayop sa maputlang demonyo. Ito ay isang ganap na labanan. Kasabay nito, ang katawan ni Zia Yan ay nilamon ng nagninangas na apoy, nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa pamamagitan ng agonizing sensasyon ng kanyang balat na nasunog na naging malutong, desperado niyang hinihiling bago matapos ang lahat.
Nangako si Ziayan na kung umiiral ang kabilang buhay, tiyak na hindi niya hahayaang hindi masaktan ang mga nagkasala sa kanya. Dahil sa puot at matinding paghihirap, ang kanyang kanang mata ay umani sa apoy nang marinig niya ang isang mapaglarong boses na nagbibigay sa kanya ng kanyang kahilingan. Ang kanyang tibok ng puso ay bumagal sa isang pag-crawl, at sa isang huling pagtibok, ang daloy ng oras ay bumalik. Nagsama-sama ang nag-aapoy na kapangyarihan sa kanyang mata habang tumatak sa kanyang kaluluwa ang pisikal at emosyonal na sakit na kanyang naramdaman. Nagising si Ziayan sa ginhawa ng kanyang sariling kama, pinagpapawisan sa tila isang mahaba at nilalagnat na bangungot. Wala na ang mga sugat at paso. Totoo kaya ang boses na narinig niya sa bingit ng kamatayan? Hinalungkat niya ang kama at nakita niya ang phone niya. Nakita niya ang petsa, ika-isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't walo, tatlong buong araw bago magsimula ang apocalypse. Nagsuot ng sando, tumakbo siya sa banyo para huminahon at subukang bigyang kahulugan ang kanyang pinagdaanan. Hindi pa rin siya makapaniwala na nagsimula ang lahat. Normal at malusog ang pakiramdam niya. Ang pinagkaiba lang ay ang pagbabago ng kanang mata niya. Naging maputlang ginto ang kulay nito dahil sa naiwang buto ng apoy na nakabaon sa kanya habang siya ay sinunog hanggang sa mamatay. Mabilis na huminahon si Ziayan at mabilis na umangkop sa sitwasyon. Nag-ayos siya at lumabas ng pinto, sa unang hakbang palabas ay pinagmasdan ang mga tanawin. Ang kanyang kapitbahayan ay hindi naman magandang tingnan, ngunit ang lahat ng ito ay magiging mas masahol pa simula tatlong araw mula ngayon. Darating ang apocalypse at gagawing zombie ang maraming tao. Kasabay ng pagbaba ng mga kakaibang Diyos, ang ilang mga tao ay ginising ang mga kapangyarihan upang manindigan para sa kanilang sarili, ngunit ang paglaban sa huli ay magiging walang saysay. Ang mga lungsod ay gagawing mga hellscape na nasakop ng mga demonyo, kasama ang ilang mga nakaligtas na nakikipaglaban para sa limitadong mga mapagkukunan upang mabuhay. Ang kanyang kasintahan, ang mangkukulam na si Roland, at ang kanyang matalik na kaibigan, ang taksil na si Shijun, ay ipagkanulo siya ng walang alinlangan. Sa pagsasalita tungkol sa literal na dyablo, sinimulan siyang tawagan ni Roland. Sinagot ni Ziayan ang telepono at agad na umalingawngaw ang matinis na boses. Pinuna niya ang hindi niya pagsagot kaagad, tinanong kung sinusubukan niyang makipaghiwalay. Si Roland ay palaging ganito. Sa tuwing may hindi mangyayari sa kanya, nagbabanta siyang tatapusin ang relasyon. Noong nakaraan, ang kanyang hangal at kalunos-lunos na sarili ay sabik at desperado na susubukang patahimikin siya. Ngunit ngayon, hindi siya makapagbigay ng kahit isang lumilipad na pag-iisip, simpleng sagot niya, sure, na ikinalito ng bruha.
Inaasahan niyang hihingi ng tawad si Ziayan na parang tuta. Pagkatapos ng lahat, si Ziayan ay inulit, sa wakas ay nakipaghiwalay sa bruha. Sawa na siya sa mga pagkukunwaring paraan nito. Ayaw na niyang pagsilbihan ito. Ibinaba niya ang tawag at itinago ang kanyang telepono sa kanyang bulsa, nakakuha ng kaunting katahimikan. Nag-iisip siya. Alam ni Ziayan na kailangan niyang magmadali at asikasuhin ang negosyo sa kanyang limitadong oras. Nalipat ang eksena sa bahay ni Roulan, galit niyang itinapon ang kanyang telepono matapos maputol ang tawag. Bago niya simulan ang pagsumpa kay Ziayan, sinabi nito na ang aso niyang iyon ay ang lakas ng loob na patayan siya at harangin siya ng napakabilis. Ang bruha at si Shijun ay katatapos lang ng isang round ng bengbangan. Tanong ni Shijun, sa tingin daw ba nito na nalaman na ni Ziayan ang tungkol sa kanilang relasyon? Hindi yun dapat mangyari, sagot ni Roulan, sumusunod daw sa kanya ito kahit saan, hindi kailanman sumuway sa kanyang mga utos at kahilingan. Tumawa lang si Shujun. Wala siyang pakialam sa alinmang paraan. Mas nag-aalala siya tungkol sa mensaheng ipinadala sa kanya ng kanyang matanda tungkol sa pagkolekta ng ilang sinaunang pamana ng pamilya na puno ng espiritual na enerhiya, dahil may malaking bagay na maaaring mangyari sa lalong madaling panahon. Naalala ni Roulan ang kanyang natalo na boyfriend na nag-uusap tungkol sa isang family heirloom token noon. Naalala niya na ang pangit na siglong gulang na artifact ay kasalukuyang pag-aari ng kapatid ni Ziayan. Naniniwala si Roulan na ang kanyang aso ay palaging babalik sa kanya para sa kapatawaran. Sa oras na iyon, hihingiin lang niya ang token. Nasiyahan sa kanyang katalinuhan, si Shijun ay nakapatong sa bruha, at humihiling para sa isa pang round ng bengbangan. Ang token na pinag-uusapan lang nila ay isang hindi maayos na pinapanatili na slab ng antik. Nagmamadali si Ziayan sa mahigit tatlumpung kilometro sakay ng taxi papunta sa paaralan ng kanyang kapatid na babae para hingiin ang token, na tinatanggal ang kanyang trabaho sa araw. Tinanong ni Ziayan kung ano ang mali sa kanyang mga mata, ngunit tumanggi siyang magpaliwanag. Tinanong lang niya ang kanyang nakababatang kapatid na babae kung pinagkakatiwalaan niya ang kanyang malaking kapatid. Sila ay hindi kapani-paniwalang malapit mula noong sila ay bata pa. Ang dalawa ay palaging umaasa sa isa't isa habang lumalaki. Kung mayroong isang tao na pagtitiwalaan niyon ng walang kondisyon, ito ay ang kanyang kapatid. Alam niyang lahat ng ginawa niya ay para sa kanyang kapakanan. Dahil iyon ang nangyari, inutusan siya ni Ziayan na mag-impake ng kanyang mga gamit at sumama kaagad sa kanya. Siya ay sumang-ayon at humingi ng dalawang oras upang ihanda ang kanyang mga gamit. Gustong malaman ni Ziayan kung bakit hindi man lang siya humingi ng karagdagang paliwanag.
Gaya ng sinabi niya, mas pinagkakatiwalaan niya ang kanyang kuya kaysa sa iba pa sa mundo. Pinagmasdan niya ito habang tumatakbo para ayusin ang mga gamit niya. Nangako siya na sa pagkakataong ito, sisiguraduhin niyang magiging ligtas at maayos iyon. Para magawa iyon, kakailanganin niya ang pamana ng pamilya na nakapatong sa kanyang palad. Ang tanging natatandaan niya ay ang pagbukas ni Shi Jun ng isang uri ng portal at pagpapatawag ng isang higanteng hayop gamit ang kinakalawang na lumang bagay. Nagtataka siya kung paano nagawa ng ahas na iyon ang isang gawa-gawang gawa. Biglang umatake ang buto ng apoy sa kanyang ginintuang mata at tumama sa ibabaw ng token. Ang init mula sa apoy ay natunaw ang kalawang na ibabaw at inihayag ang orihinal na anyo ng token. Ito ay isang sinaunang artifact na konektado sa ika-anim na dakilang impyerno. Si Xia Yan ay biglang sinipsip sa isang uri ng wormhole, naglalakbay sa loob ng magkahiwalay na dimensyon ng token. Ang portal ay iniluwa siya sa isang ganap na naiibang kaharian na puno ng walang hanggang kadiliman. Sa gitna nito ay isang higanteng tore na may hindi mabilang na mga kadenang pulang-pula, na nakakabit sa bawat direksyon. Ni hindi niya mahanap ang mga salita para ipaliwanag ang kanyang nakikita. Sa loob ng tore ay maraming halimaw at demonyo mula sa lahat ng uri ng panahon, nakakulong at desperado na makalabas. Lahat sila ay tumingin sa kanya gamit ang kanilang mga matalim na titig habang siya ay bumaba sa pasukan nito. Sinubukan ng mga halimaw at demonyo na takutin siya sa pamamagitan ng kanilang mga pagsigaw at titig, at ito ay hindi kapani-paniwalang hindi epektibo. Pagkatapos ay isang kidlat na kapigatian ang tumama sa tore na may di makajos na puwersa. Ang kidlat ay tila nakatutok sa mga halimaw na naglakas loob na takutin si Xia Yan. Bawat isa sa kanila ay dumanas ng masakit na pagkamatay habang pinuputol ng mapangwasak na kapangyarihan ang kanilang mga kakatwang katawan. Ang mapangwasak na kapigatian ay patuloy na naging ligaw, na tila kumukonekta kay Xia Yan mismo. Isang misteryosong kapangyarihan ang pumipigil sa mga halimaw sa tore. Sa sandaling iyon, narinig niya ang parehong mapaglarong boses na narinig niya bago ang kanyang buhay ay pinutol, bago bumalik ang oras. Ang mga labi ng misteryosong nilalang ay umubo sa isang ngiti, na inihayag ang kanyang mga pangil. Agad na naghanda si Xia Yan habang nakatitig sa humanoid na nilalang na nasa harapan niya. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Su Daji, isang magandang nine-tailed fox. Nagbigay siya ng magalang na pagbati kay Xia Yan, ang bagong Hell's Prison Warden. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.